Walang polisiya naman ang PNP, Philippine National Police, sa paggamit ng TikTok sa mga taon ito hanggat wala raw abang itong nilalabag sa kanilang uniforme. Ipinagbawal naman ng Armed Forces of the Philippines ang TikTok para sa mga tauhan ng militar dahil po sa panganib sa cybersecurity, ngunit magagamit pa rin ito ng mga individual sa kanilang personal device hanggat hindi nito nakompromiso ang seguridad. Isinasaalang-alang ng National Security Council na i-ban ang TikTok sa mga uniformadong tauhan ng pamahalaan upang maiwasan ang pagtagas ng data. Ang ibang mga bansa tulad ng Estados Unidos, India at Canada ay ban na rin ang TikTok sa mga telepono ng gobyerno at para sa mga manggagawa ng Estado dahil sa mga alalahanin tungkol sa sensitibong data na ina-access ng gobyerno ng China.